Ayun ba ulit?
Hala, namatay!
Uy, nagpakamatay!
Thank you, Alisa.
Isa kang timang!
Ano yun? Namatay siya. Ano yung pinili niya? Uh. Hoy, anong laro to? Hello?
Ate, ate.
Ano tong lang to? Hoy, ano to?
Hello, hello, Hello.
Survival? Kampihan to? Kampi niyo ako.
Ate, dali na, dali.
Huwag kayo iiyak.
Anong gagawin natin? Hello? What the hell? Pag ako'y natalo ah, kasalanan niyo to. Dapat ako'y mananalo.
Sana all!
Hindi, wow.
Okay na, ang tagal naman ito. Anong gagawin natin dito?
Listen, look, and listen, and learn.
Ah, ba, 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 ba.
Ate M J, nagana dito yung donut.
Donut? Hello, hello, hello.
Death penalty program.
Wala kayong mic, naiinis ako. Paano kayo maririnig? Otek.
Ayoko eh!
Anong gagawin natin dito?
Hala, lait na iyaks!
Good luck.
Hoy, nag-e-echo ako. Ang gagawin natin, papatayin nyo, papatayin nyo. Please, not me, not me.
Isa kang timang!
Where is me? Where is me?
What?
Hala, si Isha, si Isha. Oh my gosh, Isha. <laughs> Hala, si, hala si Ian. Oh my gosh. Si Ian.
Subject will now be given a moment to say their final words.
Hala, Ian, anong gagawin mo? Anong gagawin mo?
Patay.
Ay, patay na siya? Ganun lang yon. Paano, paano ko siya?
Minigame yata to?
Paano ko siya pipigilan? Hala! Barilan! Oh my gosh.
Daddy, chill.
The next experiment selected is Duel.
Oh my gosh.
Two subjects will be chosen to participate. Only one will come out alive.
Para siyang yung laro ng ano. Ano yung laro sa Netflix? Oh my gosh, sino yan? Ala, sino yan? Not me. Oh, hala, sino siya na naman? Okay.
Ate M J pa shoutout.
Shout out sa'yo. Takte, pag ako na, pag ako. Hala no! Hala, nakita ko yung sarili ko.
Hello.
Oh my goodness.
Hello.
Isa kang timang!
Alam niyo yung laro sa Netflix? Uy, may laro sa Netflix. Ano nga yun? Yung parang ini-sinisircle din. Yun yun, di ba?
Okay.
So, saan sila magbabarilan?
Subjects must wait for the green light.
Yan, ganyan kayo.
Hello, yun na sila.
Once the light goes green, fire your weapon.
Mali. Hindi pala ako.
Taragis na yan. Barilan na, barilan na.
Will result in
Takti, patalon, patalon ako. Hindi ko sila makita ng maayos.
Putokan mo!
Barilin mo, sister, go.
Hello.
Hoy, ba't ang tagal nila magbarilan?
Women.
Wala pa.
Barilin mo!
Takti, sister, nakaharap. Hindi ka nakaharap sa kanya. Saan ka nakaharap? Wala na, tapos na. What the hell?
Ayan na, hindi na nakita.
Wala, sinusundan niya ako ng tingin.
Ba't sinusundan niya ako ng tingin? Takot naman to.
Oh.
Handout. Ano tong handout?
A random subject will be given an item.
Will be given an item. Tapos,
Hello?
tapos, bibigyan lang ng item.
Ano?
Oo.
Yun ako, M J Bangis, oh. Hindi talaga ako ano, hindi talaga ako ano, swerte sa mga ruleta. Never ako naging swerte sa ganyan.
Okay.
Sakto yan. Tapos ako yung naku. Hala, si Iel, nakita ko multo siya. Scarlett, okay. So, anong item ng sister? Ano nga yun? May laro nito sa Netflix.
Uy, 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 uy.
Nakalimutan ko yung name.
May baril na hawak, may baril na hawak.
May
Alin ba?
handout na naman. Ano ba naman yan?
Oo.
Hala! It's me! It's me! Ba't hindi ako? Ang gagawin mo?
May baril din yun.
Huwag kayo iiyak.
Tapos, pwede silang mambarel. Dito tayo.
Uy, uy, wag ako, wag ako, wag ako. Takot ako eh. Huwag mo tutok sa akin yan.
Hello! Favorite?
Nag-quit yung hinandout.
Ano meron sa favorites? Sana ako, yung favorite. Hoy, ano meron sa favorites? Si Kia. What? Anong meron sa favorites?
Yan na, magsuntukan na kayo.
Hello?
Takot naman yung mukha.
Meron pa din. Anong meron sa favorite?
Daddy, chill.
Laisha. Hello, si Rio. Hoy, anong meron sa favorites?
Women.
We will now begin voting. After each vote,
Boboto
Boboto kayo.
the subject with the
Ako, sino? Kung sino
Hello, sino yung
highest amount of
boboto?
Boto kayo.
ibobote?
votes will be safe.
Okay. Vote
Kung sino
The
natin si Rio.
pinakamadaming boto.
subject last picked will be executed.
<laughs> Vote natin si Rio.
Boto natin yung nakaputi, pogi.
Hindi, wow.
Vote natin si Rio. Kawawa naman to. Baka umiyak.
Wala rin siyang
Baka umiyak sister ko. Boto natin. Kawawa naman.
nagtatampo yan sa'yo at
Death penalty. Kawawa naman tong isa. Kawawa naman. Pagbigyan, pagbigyan.
Isa kang timang!
<laughs> O, binoto ka namin, ano?
Si Rio talaga yan, no?
Hala, nawala yung mga boto. Ha, akala ko na.
Uy, nawala, nawala. Sige, lipat tayo, nawala, nawala, lipat tayo.
Okay.
Ay, hindi. Save na siya. Sino isi-save natin?
Nawala, nawala. Ah, nag-D C.
To, dito tayo, dito tayo.
Nag-D C.
Kay ate girl. Hindi, nandyan siya. Na-save na siya. Na-save na siya. Hala, kawawa, nam-, kawawa naman si kuya. Just vote for me. Oh, I'm so sorry.
Wala na, boss.
We are very sorry.
Sorry, sorry.
We are very sorry. Bakit yan favorite? Nakakatakot naman yun. Buti hindi ako yung nakuha doon. What the heck? May favoritism, omsing.
Ano, ano, ano?
Find keepers. Hala, ano yung five buttons?
Hello.
Ano to?
Five buttons have been added. One button contains instant death.
Pipili ka dyan sa
One at a time, a random subject will be selected to pick a button.
tapos
Hala!
You will have thirty seconds to make your decision.
Pag, pag ikaw
Hala, wag ako, please.
Hotdog!
Ayan na.
Okay, okay. Putragis. Hala, sister ko, go, pili.
Oh, green daw, green daw.
Kia, pili ka na, Kia. Green?
Green.
Paano nalalaman?
Yung green, yung green.
Hala, ako yun ah. Nalagpasan niya na ako. Okay, okay.
Yes.
Hoy, pili. Anong pipiliin niya?
Green, green ba ulit?
Hala, namatay!
Ay, gago sumabog.
Uy, nagpakamatay!
Hindi green!
Nagpakamatay!
Hala, tama na.
Tama na yan!
Ah, pag na na namatay, bago na naman.
Oo nga, sumabog yung ulo.
Okay. Okay, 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 okay.
Ano, ano, ano? Isa kang timang!
Uy, ang tagal naman ito mag-decide. Ano na?
Hindi ko pa.
Hala, ano to?
Dropper has been selected. All subjects must stand on a trapdoor.
Anong dropper?
Hala.
One subject will choose which door to drop. If they fail to choose in thirty seconds, they will instead be executed.
Hala, anong gagawin? Hindi ko na-gets. <laughs> Na ano ako, nagpanic ako. Hala, please wag ako. Okay, hindi ako safe.
Ano, ano, ano?
Sister, pili ka na. Hala, saan siya pipili? Sister, hindi ko na-get.
Evelyn, wag ako. May utang pa ako sa mama mo.
Yaw!
Hoy, hala, pipili siya. Sino pinili niya? Ano daw?
Si Isha na to. Si Isha na susunod.
Wala na akong na-get, sister. Hala, ayan na naman.
O, yung Chino.
Taragis na yan. Okay, safe, safe. Ayun ako. Safe.
Hindi, wow.
Kabado.
Hindi pa na... Uy, wag mo na. Pag ako nabate.
Ay, akala ko yung tae.
Mikay, pag nabate ako.
Oh my God!
Hoy, anong pipiliin mo, sister? Galingan mo.
Boss, yung pula. Kasi red flag ka.
Oh! Sige!
Pili ka.
Sister, wala ka ng oras. Hala, hindi siya namatay. Hala, hindi siya titigil. No.
What?
Sana si M J.
Hindi siya. Oh my gosh.
Sana si Ate M J.
Ay, hindi.
Hala, muntik na ako.
Ayun, muntik lang.
Putragis, muntik na ako, sister. Ayun oh.
Sayang, sayang, sayang.
My goodness, what the hell?
Sayang.
Hala, ayoko na.
Dalawa na lang, dalawa na lang.
Wag ako.
Hurry.
Last na, last na yan.
Nako, insta-death na to.
Hindi, wow.
Putragis. Putakti!
Five buttons have been added.
Bakit ganun na naman?
Akala ko po. Ayan na si Ate M J. Muntik na.
Taragis na yan.
Huwag kayo iiyak.
Hala, muntik na naman ako.
Yes.
Ang bilis naman nila makapili.
Natsambahan pa.
Paano malalaman kung anong tama?
Napakaswerte nyo naman. Ah, ah.
Putragis. Wala, feeling ko matataya ako. Nai-stress na ako, nai-stress na ako sa larong to. Hala, isa na lang.
Wag.
Sana sumabog.
Hindi, hindi.
Sabog, sabog.
Nakasurvive, nakasurvive.
Ano, ano, ano?
Please, wag na ako. No, no, no.
Okay.
Grabe yung pangalan niya.
Hindi ako, hindi ako.
Yung bacon.
Ay, hindi, hindi. Pinili nga.
Sabi sa'yo eh.
Tama yung pula.
Hili nga.
Puti yan, hindi pa kami nababawasan.
Tama yung pula.
Hindi kami nababawasan. Hindi kami nababawasan. Yo, wag niyo ako patungan.
Ano?
Link! Ano to?
Ayun na, link.
Ayun.
Uy, ate, mag-aano yun.
Two subjects will be linked together.
Parang partner. Tapos pag namatay yung isa, patay na rin yung partner niya.
If one dies, the other will die as well.
Hello, oh, wait.
Die as well.
Ano?
Ito na sila Isha pati si M J.
Na-stress ako, putragis. Okay.
Ay, sa
Uy, buti na lang.
Tapos ako, no? Tapos ako, no?
Okay.
Sino ba yung nakamatay isa?
Sinwerte pa nga. Si Isha. Ayan o.
Taragis na yan. Okay, si Isabel.
Oh, hindi ako.
Nako, Isabel. Yari ka na.
What?
Two in one na kayo. Two in one na kayo.
Oras.
Yun na, yun na.
Die, ay, die.
Hala, trapper na naman.
Puta, grabe.
Drop.
ito. Ay.
Siya na naman. Siya na naman. Hoy, wag mo akong piliin.
Wag please.
Hoy, sasakalin kita. Wag ako, wag ako. Kukutongan kita.
Isa kang timang!
Nako.
Awi.
Yay.
Mm.
Nako, kay bot.
Yan, lagi na lang yan yung pinapapili.
One button contains instant death.
Ano ba yan? Lagi na lang, lagi na lang, lagi na lang.
One at a time.
Nako, Isabel.
Hello, Isabel. two in one pa naman sila.
Isabel, piliin mo yung tama.
Hindi, wow.
Hindi, patay kayong dalawa.
Isabel, go!
Isa kang timang!
Hoy, pumili ka na.
Asa si Isabel?
fourteen seconds. Uy, congrats. Dalawa na kayo.
Ayun.
Takte yan.
Yeah.
Ah?
Very nice. Do.
Ha ha ha.
Si Ryu, si Ryu. Putrage. So, anong pipiliin mo ngayon, Ryu?
Oras na para makita si McDonald's.
Patay.
Kulay green.
Putragis, hindi.
Nice.
Ay, hindi sumama.
Putragis. Hala, no, stop.
Uy, nag-reset.
Ang lamig
Games
Sister, yung mali na yung piliin
naman.
choice talaga yan. Sino ba yan?
mo, please.
Yeah, Games choice.
Tama pa rin.
Isa na lang, isa na lang.
Ah, si Dumplings.
Uy, pumili ka na. Yellow yun, feeling ko. Chares.
Teka lang, teka lang.
Red, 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 red.
Wala kasi red flag ako.
Isa kang timang!
Oh, mm.
Red, red.
Hala, hala.
Told you.
Panis.
Sister, pag ako yun, alam mo yung pipiliin ko?
Hindi sumabog. Sayang.
Legit, promise, yellow. Putakte, patay na ako. Patay na sana ako, sister ko.
Sabi ni, may mabuting dulo.
Okay.
Hindi ako makabak. one, two, seven, eight, nine. Death penalty, death penalty. Zero, grabe naman to sister ko.
Ah.
Uy, gagi, ano yan?
Last pick.
Anong last pick?
Last pick will now begin. One subject will be selected for safety and given the choice to save another. This process repeats until only one subject remains, who will then be executed.
Remains who will then be executed. Ano? Hindi ko na-gets.
What?
Ay, si Dumplings na naman.
Anong mangyayari?
Ano meron? Ano meron?
Hoy, sister! Huwag mo akong piliin! Baka mamatay ako!
Nako, ayun na.
Alis ako, alis ako. No, no. Ano nangyari? Ano nangyari?
Mamili ka.
Ako mamili. Sino pipiliin, pipiliin ko? Ah, sige.
Si Isha. Yeah, si Isha.
Nag-isa ka?
<laughs>
<laughs>
Hindi ko alam yun eh. Pipili pala, pipili.
Uy, si ate pinili.
Tapos kung sino yung huling mapili, siya yung matatali, matatalo. What the hell?
Oo, ata. Uy, nakali.
Thank you so much, Sister Joe. Thank you so much. Uy, andito yung bebe mo.
Sana all.
Pag napili na, hindi na pwedeng piliin. Patay. Taragis na yan. Oo, tatapusin ko nga. Eh, kung mamataya ako agad. Ayan na naman.
Bottom.
No! Na-save siya. Putakti si Isabel na naman. Thank you, Alisa. Hala, yun, namatay siya. Ano yung pinili niya? Hala, namatay silang dalawa. No, it's okay, guys.
Huwag kayo iiyak.
Putak ti Duel.
Putek, barilan.
Daddy, chill.
Hala, si Rio. Si Rio.
<laughs> Rio uli.
Putak te. Luisha, no! Okay sila. Go, go, go. Wait lang. Sino nanalo?
Split or steal has been selected.
Split or steal? Anong split or steal?
Two subjects will be selected to
Si Rio.
Ano? Death penalty.
participate.
Ano daw? Ano daw to? Ano daw to?
Ano to?
Sorry, kababalik ko lang. Oh my gosh. No! Okay.
Ay,
Ano bang gagawin? Anong gagawin? Okay, okay.
ba't di ka pala?
Uy, hayaan mo na,
Ah.
Choose to split or steal.
Miguel. Split or steal?
If both split, neither gains but both survive. If one steals while the other splits, the stealer receives an item and the splitter is executed.
Hala, hindi nila alam. Hindi nila alam kung if both steal sila.
If both steal, both are executed.
Hindi nila pala alam. So, kailangan may same decision sila. Malalaman natin kung sino yung traitor. Okay, very good. Both survive. Hala, nine na lang kami. Yung color yan, tingnan mo. Yung color yan. Hala, Doel. <laughs> Oh my goodness. Hala, si Rio na naman.
<laughs> Ikaw talaga, Ben.
Ay, nako. Isha! Isha! <laughs> Isha, galingan mo!
Sabi ko sa'yo, Isha, ikaw mapip...
Isha! Isha, galingan mo. Putragis, huwag ka papatalo dyan. Go, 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 Isha. Barilin mo. Barilin mo, Isha. Barilin mo. Huwag ka papatalo. Hoy, barilin mo siya. Go, go, go. Barilin mo, barilin mo.
Ay!
Hala.
Walang awa talaga si Ryu.
Buisit na <laughs> Rio to. Bakit mo pinatay si Isha? Time bomb? Ano to?
Charot.
Time bomb has been selected.
<laughs>
One subject will be given a stack of T N T.
Hala.
The T N T may be passed to a nearby subject.
Oh, sabi na eh. Pass the bomb nga.
Hala, no.
Pass the bomb.
After thirty
Pass the bomb.
Hala, ang hirap ko dito.
seconds it will detonate.
May nag-reset.
Huwag kayo iiyak.
Yan na si Kia.
Takbo na. Takbo. Takbo.
Saan ako tatakbo? Nasaan si Kia? Hala, yun siya, yun siya. No, takbo. Paano tatakbo?
Takbo lang, takbo. Wala, ikaw talaga target.
Dito ka, dito ka, girl.
Charot. <laughs>
Huwag ako i-target mo, sister. Sasakalin kita. Tago tayo, tago tayo dito, tago tayo dito. Hala na kay Dumpling. Uy, huwag kayo dito. Huwag kayo dito. Nandito siya.
Yeah, yeah, yeah. Bakit?
Wala na akong tatakbuhan dito.
Ha?
Yun na kay Dumplings, na kay Dumplings. Uy, patay na. <laughs> Patay na. Yan na naman, hand down na na. Ano ba tong handout?
A random subject.
Hindi ko siya maget. Kita kita, Isa, yung buhok mo nakikita, oh. Ano yun? Ano yung handout? Bakit yun? Sumasayaw lang siya dun, oh.
Hala, ayan na naman. Pag ako napili dito, sinong pipiliin ko?
Wala eh.
Siya na naman! Lagi na lang siya. Wow! Oh my gosh, sister, please, don't, not me. No! Hala, wag ako! Ay, wala na.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ay, oh, oh, wala.
Talo!
Wala to. Hindi man lang ako napili sa kahit anong ano. Sa kahit anong laro. Ako pa yung pinili dun sa draft. Tragis na yan. Wala na, di ko na na-enjoy. Ano to? Anong gagawin ko dito? Di ko man lang na-enjoy. Sino yung mga, sino yung pisti na yan?
Emotional damage!
Pinili ako. Tatandaan ko tong si Gary China. Visit na yan. Kaya pala ganun yung pangalan, ibablock ko yan. Kita nyo, bablock ko yan.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Women.
Hi! Huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating uploads.